Again, good morning sa ating lahat. Happy New Year. Palapit na ang bagong taon. Ayan, ito ang maging content ko ngayon. Uh, meron akong sikreto kasi may nagtatanong sa akin paano daw ako yung health ko na nami-maintain.
Prije ovaj, mislim da piramidama, neki našu Srbu po našem narodnom kalendaru, po našoj istoriji, po našem ovaj, našoj tradiciji, jer u to je jedan savremeni svet, apsolutno drugačije.
O ayun. E, yan, yan na sa gilid ko. Yan ang karton ng aking barley na iniinom.
Strašna slika podataka stalno ovaj, biraju, brakovi, ovaj, svađaju između nas i našim braći, braći Crnogoraca, Bošnjacima, ovaj, naše braće Crnogoraca, braće Makedonaca, braće Bugara i ostalih slovenskih naroda, ovaj, da se stalno ne udložimo, da se sve u stvari poenta priče je da založimo vlast.
Ayan guys, so siguro pamilyar naman kayo sa barley na yan. Ayan, ito ang sekreto ko. Uh, four years na akong umiinom na ganyan. Nawala lahat yung mga, mga ano ko, sakit-sakit na, kunting mga sakit-sakit. O ayan, alam nyo na ang sixty-nine years old. O, iinumin nyo lang yan uh, na wala pang laman ang tiyan nyo. After thirty minutes, yan, kakain na kayo ng breakfast.
Apsolutno tačno, njima treba ovaj ljudi u Evropi kod nas.
O ayun, meron din akong parang coffee. O ayan.
Nego kad smo već kod tog kalendara, čekaj da to Ja, ja mislim da ne postoji kalendar vašeg narodnog kalendara koji se zvanično Mislim, on se ne zna, njega postoji na tim Održava sve, ali se javno krije.
So yan, tanungin nyo na lang ako kung o, paano yan. So yan, na-share ko na sa inyo kasi yung mga asthma ko nga nawala na din. Yun, napapansin ko wala na akong iniinom na, hindi na ako naga-mobilizer. Yun, yun lang.
Ne može na sajtu, niko se ne hvali.
So, yun lang. Bye-bye for now.
Morning, good morning sa ating lahat. Good morning, Philippines. Ayan, magprutas-prutas lang muna tayo ngayon ha. Kasi ano, parang ano na, parang ah, nahihirapan na akong kumain ng puro karne, karne araw-araw. Ayun, parang nanghihina na ako. O ayan, ito lang ang naging content ko ngayon. So happy-happy lang tayo kasi ano, meron pang New Year na kainan. O ayan, yan, pang paano yan, papaya yan. At saka meron din akong konting yung cake, brown cake. Or ayan, may ano din ako, yan, Perimon. Ayan. So, yan, magprutas-prutas kayo kasi ano, parang ang hirap na din huminga ah, sa kakakain natin ng mga karne. O, ayan. Meron din akong persimmon, meron din akong pears. O, ayan. Yan. Ah, malapit na talaga ang ating hinihintay na bagong taon. O, ayan. Sana ready na kayong humarap sa mga challenges natin sa twenty twenty-four. At hopefully na kung ano ngayon sa kaganda ng ating buhay ngayon, mas maganda pa sana ngayong twenty twenty-four. Ihanda na natin ating mga sarili. Bye-bye for now. Thank you for watching.